Yan, good morning mga boss. Yan, agahan natin yung biyahe para at least kahit papaano mauna tayo sa kanila. Habang tulog pa yung karamihan. Mamaya kasi marami na naka-online. Unahan na naman ng ano to, unahan na naman at agawan ng booking. Yan. Naka-online na tayo, nandito tayo sa Ortigas. Oh, ngayon kasi mga boss, hindi naman ako iyakin ha, at baka mamaya, kaya nga hindi ko pinupost o sinishare yung aking mga reels sa mga page ng Grab community kasi sigurado uulanin tayo ng tala doon. Dito na lang tayo. Bahala na kung makarating, di ba? Ayan. Baka sabihin, iyakin din tayo. Dami na kasi umiiyak ngayon eh. Kahit sa Grab community, dami umiiyak. Talagang matira matibay dito. Yung mga baguhan, yun talaga yung baka mga sumuko na. Ayan. Mga paps, kapit lang. Gusto nyo pumasok sa 10BS ano eh, community eh. Di, si ano natin to, laban lang. Dadami rin ng booking yan. Magdi-December na eh. Anyway, maraming maraming salamat nga pala at shout out dun sa aking ano, shout out sa aking naging pasahero kanina. Ang aking passenger from Terminal 2 going to Red Doors, Lower Bicutan. Ayan. Shout out sa inyo mga boss. Mga biyahero, pero ano tawag dito? Tawid dagat sila. Kukuha lang sila ng binili nila sa sasakyan dito sa Maynila. Maraming salamat sa inyo, boss. At ingat kayo sa biyahe niyo bukas. Malay mo, magkita tayo ulit sa susunod. Di ko na nakuha yung kumpleto pangalan ni boss eh. Pero mag-follow naman sa akin si boss. Salamat boss ha, sa pag-follow. Shoutout ko na lang sa'yo. Ingat kayo sa biyahe. See you soon. Malay mo, pagkuha mo ulit ng sasakyan dito sa Maynila, eh, magkita tayo ulit. Salamat para sa ano boss. Salamat sa tip. Ingat, ingat, ingat sa biyahe. Lalo na tawid dagat kayo. Ayan mga boss, mga kapwa ko biyahero, kapit lang. Huwag na umiyak. <laughs>